Kinakailangang alamin ang kwento kung bakit ipinagdiriwang sa kasalukuyan ang Agew ng Pangasinan. Sa naging panayam kay Kevin Conrad Ibasco, History Instructor sa Pangasinan State University Urdaneta City Campus, bukod sa idineklara aniya ng Malacañang ang April 5, 2025, araw ng Sabado, bilang special non-working day sa lalawigan ng Pangasinan, ang araw din na ito aniya ay magiging isang mahalagang okasyon bilang pag-alala sa pagkakatatag ng lalawigan, mas kilala bilang Pangasinan Day o Agew na Pangasinan sa ilalim yan ng Republic Act 11374. Pagbabahagi pa ni Ibasco, dalawang taon ang tumatatak kapag sumasapit ito, gaya na lamang ng 1572 at 1580. Taong 1572 kasi aniya ay ang taon kung kailan nadiskubre at nagkaroon na ng koneksyon sa Espanya. Habang sa taong 1580 naman ay ang taon kung kailan naging isang alkalde mayor o lokal na pamahalaan ng mga Kastila ang Pangasinan. Sa kabila naman ng mga pagsubok sa panahon ng kolonyalismo, nakamit naman ng lalawigan ang malawakang pag-unlad na siyang nakikitang progreso ngayon. Isa na nga rito ay ang sektor ng turismo at kultura, wika at tradisyon. Dito na binigyan diin ni Ibasco na napakahalaga na isinasabuhay ng mga residente sa lalawigan ang kahalagahan ng pagpapaunlad ng kultura at kasaysayan. Maganda rin aniya ang itinatag na Banaan Museum dahil dito mas nakikilala ang tagumpay sa pagpapalaganap ng kasaysayan ng Pangasinan, ganoon na rin ang pagsuporta sa mga local artists.
Ng Eastern talaga ay Ilocanos. No? Parang meron pa ring parte, no, na yung puso <laughs> natin talaga is Pangasinan pa rin at na parang natira na lang sa may central part yung Pangasinan speaking. Siguro ikalawa, magandang maituro, no, sa mga paaralan yung pag-preserve ng Pangasinan language, no, yung pagtuturo about local history, local culture, traditions. As an ordinary individual, kailangan mas kilala natin yung ating sarili, no, para later on, ano, mapanatili natin yung pagiging proud Pangasinense natin.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!